Dumating yung time na yan, si B may male-less yung focus niya kay Kidlat. And ako yung mas magiging tutok na tutok kay Kidlat.
Baliktad, feeling ko ako kay Kidlat, ikaw sa bunso.
Ay, ako magpapadede?
Ay, oo, pala magpapadede Pala.
Breastfeeding.
Buti, tapos na si Kidlat dumede. Ang papadedein ko na lang, yung pangalawa naming anak at itong si Kong na lang. Kasi ko, <laughs>
Imbis na tumaba eh. Ang tumaba na naman yung tatay na naman yung tumaba. Importante pa man din yung unang patak ng gatas papunta sa bata. Inagaw na naman ng tatay.
Inagaw ng 30 years old ampo. <laughs> Hindi, basta ako ha, di ba paglipat namin ng bahay, ang gusto ko tabi-tabi pa rin kami. Ayoko nang may kwarto silang magkapatid. And sure ako, sobrang magiging close sila, babae man to or lalaki, dahil sobrang lapit ng age.
Pero kung sakaling lumabas na, anong tingin niyo reaction ni Kidlat?
Sabay kami maghihintay nun eh.
Ano kala niya, laruan ba yun, no?
Oh, baka akala niya, ano, Spider-Man na mga laruan.
Kay Libis, anong pinagkaiba ng pagbubuntis mo ngayon versus nung kay Kidlat?
Mas masipag ako ngayon kaysa dati na sobrang tamad kong mag-ayos. Napapansin mo ba yun, Da? Nung kay Kidlat, never ako kahit magsuklay, wala. Ngayon, nagpapakulot ako. Nag straight ako ng hair.
So anong sinasabi mo, babae ang anak mo?
Hindi ko alam. Salungat siya ng kay Kidlat kasi nung kay Kidlat, sobrang tamad ko. Ni hindi ako tumayo ng kama nun. Dito sa pangalawa namin ni Kong, ang sipag ko magluto, sipag ko mag-ayos. Ito nga eh, bakit tayo nag-studio ngayon?
Ewan ko sa'yo.
Kasi gusto ko mag-makeup, gusto ko mag-picture. Kay Kidlat, sobrang mahal na mahal ko talaga si Kong. Gusto ko laging nakaganon sa mukha niya. Ngayon, medyo ano ko sa kanya. Medyo galit.
Kung meron kayong message kay Kidlat ngayon na magkakaroon siya ng kapatid.
Ay, ako maging mabait ka lang na kuya. Maging mabait ka lang sa kapatid mo. At kung mag-aaway kayo, dito naman ako para hatawin kayong dalawa eh. Ng sabay. Di ba?
Ako naman, maging mabuti kang kuya at saka lagi mong tatandaan na pantay kayo sa puso ko, kayong magkapatid. And, bakit?
Hindi lamang si Kidlat.
Hindi.
Baka mamaya may
Uy, hindi ko naririnig to eh. Naririnig, may tenga na to. Hindi ako basta, Kidlat, kahit anong mangyari, eh, baka kasi isipin ng anak mo, hindi na ako baby, may mga ganyan eh. So, parehas ko kayong baby and mahal na mahal ko kayo. Magmahalan kayong magkapatid dahil balang araw, kayong magkakapatid ang magkakakampi. Ang message ko sa aking pangalawang anak, mapababae ka man o mapalalaki. Thank you so much sa pagdating mo sa aming buhay at may panibagong magdadala ng kasiyahan sa ating pamilya.
Oo.
Ikaw, ano message mo sa kanya?
Sutilin mo lagi yung ano, kuya mo.
So, ba't naman ganun?
Ay, maging normal silang magkapatid. Saka ko na sabihin sa kanya personal. Pag maintindihan niya na. Pero sana, maging malupit siyang bata.
Grabe, ang laki na agad ng tiyan ko.
Laki na nga. Parang kanina, kagabi, hindi naman ganyan eh.
Hindi kasi alam niyang photoshoot eh. Umano siya.
Ah!
So, ang palayaw na ba natin dito, Tokyo? Sa tingin mo?